Sa ngayon nga po pala ay papunta kami ni Mama sa sakahan para sa kanyang mga pananim na kung saan doon din kami nag-uuling. Araw-araw niya po itong nilalakad mag-isa. Sa tuwing uuwi ako ng bahay, nagkukwento siya na kung saan daw siya hahanap ng pang-allowance ng mga kapatid ko na isang elementary at limang high school. Sobrang naaawa na ako sa kanya. Wala din naman ako magagawa kasi nag-aaral din ako sa college.
Mo kamot mang.
Yan nga po pala ang kamay ni Mama. Kamay na kahit kailanman hinding-hindi namin kinakahiya. Kamay na sobrang proud kami dahil sa sobrang sipag at pagtitiis ni Mama, nakakain at nakapag-aral kaming lahat. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam, si Mama po ay no read, no write po. Hindi po marunong magbasa at hindi rin marunong sumulat. Sa tuwing may pasok, mula Lunes hanggang Biyernes, siya lang mag-isa dito sa sakahan. Ni minsan, ikwento niya na sobrang napapagod na daw siya. Gusto niya nang magpahinga. Sa lahat ng pagod at hirap na pinagdadaanan ni Mama, ni minsan hinding-hindi namin nakita na sumuko siya. Kasi ito yung mga salitang pinanghahawakan niya. Hanggat buhay ako, ayokong mapahinto kayo sa pag-aaral kasi ayokong maranasan niyo ang naranasan ko. Hanggat kaya ko, titiisin ko ang pagod at hirap para sa inyo.
At dahil doon, sobrang proud na proud kami sa nanay namin.
Dito na part, wala pa kaming kain kasi wala kaming bigas. Ang sabi niya, dito lang daw ako maghihintay kasi hahanap daw siya ng makain namin. Kaya nagpaapoy na lang ako.
Ano na?
Maya-maya may inabot siya sa akin. Lutuin ko daw para makakain kaming dalawa. Kaya yan yung ginawa naming agahan at tanghalian. Sobrang na-touch po ako doon kay mama kasi hahanap at hahanap talaga siya ng paraan makakain lang kami.
Mang hindi ko lang pagkuhaon tani.
Guys, may konting hiling lang sana ako. Pasupport naman ng mga videos namin kasi gagawa po kami ni Mama ng ibang videos kasama ang mga kapatid kong babae at lalaki habang nagsasaka at nag-uuling.
Abangan nyo po ang iba pang istorya namin sa buhay kasi i-share namin dito para magbigay din inspirasyon sa inyo. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po.